Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. May peace, mercy, and blessings of Almighty Allah be upon you all. Magandang araw po sa inyong lahat. Mula sa National Commission on Muslim Filipinos sa pamumuno ni Secretary Guiling Mamondiong, nais po namin iparating ang aming taos-pusong pagbati at pagpapasalamat sa pamahalaan sa matagumpay na pagdaraos ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections nitong nakaraang Lunes, October 30, 2023. Nais din namin kilalanin ang kahalagahan ng papel ng Commission on Elections, COMELEC, Department of the Interior and Local Government, DILG, Armed Forces of the Philippines, AFP, Philippine National Police, PNP, at ng Local Government Units, LGUs, at ng Department of Education sa pagtatalaga ng mga guro bilang mga BEIs sa matagumpay na pagdaraos ng nasabing halalan. Ang kanilang mga pagsisikap at pagtutulungan upang masiguro ang malinis, maayos, katanggap-tanggap na proseso ng nakaraang halalan. Sa katatapos na eleksyon, nais naming magpahayag ng ilang mahalagang mga paalaala. Ang isang mahalagang bahagi ng ating demokrasya ay ang pagkilala at pagtanggap ng lahat ng mga resulta ng halalan. Sa mga kumandidato na hindi pinalad na maging opisyal ng barangay sa panahong ito, ito na ang tamang panahon upang mag-move on. Ang inyong mga pangarap at ambisyon ay hindi nagwawakas sa pagkatalo, bagkus ay maaring maging instrumento kayo ng pagbabago ng inyong komunidad. Sa mga naihalal, ito na rin po ang panahon, ang pagpapatupad ng inyong mga pangarap at pangako sa inyong mga kababayan. Magkaisa at magtulungan. Ang inyong mga tungkulin at obligasyon ay hindi po nagtatapos sa pagkapanalo sa eleksyon. Bagkus ito ay simula pa lamang ng bagong yugto ng inyong buhay bilang mga pinuno. Ang inyong liderato ay mahalaga para sa pag-unlad ng inyong barangay.
Dapat ninyong panatilihin ang integridad at pagtutok sa pagseserbisyo sa inyong mga nasasakupan. Sa mga bagong halal na mga Muslim o naihalal muli sa katungkulan, isaalang-alang po natin ang konteksto ng Islam na ang mga namumuno ay may malalim na pananagutan at obligasyon sa Allah. Ito ay tinatampok sa mga kabanata ng banal na Quran at mga kasabihan mula sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpapakita ng kahalagahan ng tapat at makatarungan na pamumuno sa atin nasasakupan. Ang mga ito ay mga paalala na ang mga namumuno ay matungkulin pangalagaan ang kanilang komunidad sa ilalim ng gabay at kagustuhan ng Allah. Amin pong taus-pusong panawagan sa atin mga kababayan, pagsumikapan po natin makapag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa at maging bahagi ng tagumpay ng pamahalaang ito sa ilalim ng administrasyon ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Aasahan po ninyo na kami mula sa National Commission on Muslim Filipinos ay handang maging kasama sa inyong mga layunin at adhikain, lalo na sa kapayapaan, kabuhayan at kaunlaran. Muli, maraming salamat po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.